Hmm, cheers na. Tanghulo yan, tanghulo. Ah, ano lasa? Ano lasa ate? Masarap? <laughs> Eto. Ano lasa? <laughs> Dali natin tong ano nila.
Ano nasa na ito? Ang gulo.
Ate, ito yung ano mo, baka lagay. Hmm.
Sabi ko sa'yo.
Ha? Ano lasa? Ano lasa? Mabigat. Ano mo? Laga, oh, kaya na muna tayo. Overlooking na pala to, no?
So guys, we're here at the Sky. Yes.
Para sa water.
Oh. Ang bilis, ang bilis. Ah, sige, sige. <laughs> Ayaw ba naman ng mga stream ride?
Mommy.
Puro...
Mommy, I like the sky one.
Ah, ah, sino to? Si Thomas.
Yeah.
Dito muna tayo sa may mga bubong kasi mainit.
Hawak ka, hawak ka, hawak. Mababaw na ba yan?
Hmm. Hawak ka lang, hawak.
Hawak ka, hawak ka!
Yeah, dito tayo dyan.
O, saan ka po? Saan? Ako, pag may namutla na,
Hindi yan, mabagal lang naman to.
hindi mo na siya pwede dalhin doon sa ano.
Hmm. So,
Hindi mo pwede dalhin sa ibang ano.
ate, magpapayong tayo. Sarado mga ala. Yan pag. Yay!
Magnet pala to.
Ah, say hi, rap rap, hi. Happy?
Nandiyan lang.
<laughs>
Ay, wag hawak sa tubig. Madumi.
Fire!
Ito na.
Hmm.
Anong fire na?
Hi ulit, hi. Hi, Rap Rap.
Hi!
Hi again!
<laughs> Hi again. Blockfish.
Hindi, don't touch the water. Fire the hole!
Hindi na pwede bumili, no? Pwede.
Hindi talaga ako sasakay yung...
Hindi, four feet kasi. For ano, may ano dyan.
Fire in the hole!
Hi!
Fire in the hole! Fire in the hole!
Sino man sabi ng fire in the hole? Dora. Ay,
Fire! Huh?
hi! Hi, guys!
Fire! Fire! Fire in the hole! You got in the fire!
Ah. Mamay, tingin nga sa akin namin. May ano ko.
Fire in the hole! I Christina,
May parang TikTok din.
Ang galing.
Yay! Finish na.
Prep, prep, dahan-dahan na, baka mahulog ka sa tubig.
Oh, mamaya na! Mamaya na pa, hindi pa!
Halika na, halika na. Okay na.
Ah, okay na?
Go! Let's go!
Timira!
Naka-play na to?
Ano ba yun? Mm. Ay, kumapit yung mga mo ko. Oh! Okay ka lang?
Ayun yung sa ano, mami, oh. Ayun yung sa ano, oh. Hmm. Ayan na, mami. Mami. <laughs> Yeah.
Ay. <laughs> Tingnan mo kung gaano kaano sa ano. Ayan o. A swing.
Oh, I'm good na ako.
Opo, later.
I'm so...
Ayan, after mommy, wait not mommy. Look only, let watch mommy only.
Mommy, we watching!
Yeah, we watching. Oh, bilis.
Mom, Mommy, you watching!
Oh. Ayun na mommy. Sabi niya, go mommy.
You, Mommy!
Ayun na.
Fire no! Fire no!
Find the hole. Find the hole. <laughs> Find the hole. Find the hole. <laughs> So big bill. Look. Ayan.
Karga muna.
Ha?
Karga?
Karga? Ay, sorry. O, tinan mo, mami. Mami gonna cry. So, so, so heights.
So high!
Yes. So heights. Sabi, go, mommy.
Go.
Go, mommy.
Kasi mahulog.
Opo. <laughs>
Only mommy.
Opo.
What my mommy?
<laughs> So heights.
<laughs> So, at least, at least kinaya natin, no? <laughs> Ayan, uh, titigil na. Wait natin si Mami.
Yes, one yang.
Yes. Yeah. Oh. Yes, oh, tigil na. Hmm. Hey. Sabi na. Hi, Mami! Yay! Ayun. Si Mami, ay si Mami, oh. Oh, si Mami.
Okay.
Okay, very good.
Zero.
Bye-bye. Congratulations! Food trip muna ang mga magtitita at magpinsan. Di pa nakaka-recover.
Hindi pa nakaka-recover.
<laughs>
Sakit ng likod ko. Parang hindi ko alam kung saan nanggaling yung sakit. Kung nasa balakang, nasa baywang.
Gusto mag-E R T.
Makakaya natin aday. Diba dapat crispy to? Ba't ka na?
Eh, nagmamadali daw kasi kayo eh.
Hindi ah, hindi naman naman yan.
Baka nire-request, dapat crispy.
Gusto small?
Yung tibig natin natin.
Ah.
Ito?
Hmm, yung kay ate.
Aray, Diyos ko yun!
Yay!
Takot ako po dun sa Final Destination.
Ala! Hindi na parang, parang ikaw ako. Alam mo, ganyan din ako, Mira. May, may ganyan din akong ano, may ganyan din akong iniisip. Na ano ka? Nag-iisip ka? Ha?
Kaya sabi ko po sa iya, ayoko sumakay sa roller coaster.
Ha?
Kaya sinasabi ko po ayoko sumakay sa roller coaster.
Kasi may naiisip ka?
Ah, uh-uh.
May ganyan din ako naiisip.
Ah, yay!
Ano, may ganun?
May isa pa pala.
May isa pa? Ano, may isa pa, Mira?
Ah, small, slowly.
Ano, may isa pa?
Ah, slowly lang.
Dalawa to.
Ah, sorry, sorry.
Madulas kamay ko.
Hawak ka lang.
Slowly.
Hawak ka sa akin. Hindi na mo, hindi ako namulat ng mata ko.
Hindi ka
Natakot ako.
Okay.
later, later, sisi mo.
May ganun akong ano, may ganun akong oh, may ganun akong nag-iisip ako.
May galong ka din po.
Parang yung, yung kagagaling ko sa Vikings.
Ate, tingnan mo dito.
Huwag kayo, ayaw na namin dyan. Mira, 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 Mira.
Ah. Ciao, ciao, ciao.
Mira! Mira, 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 Mira.
Yay! Lahat na ng ride niya, ganyan sisigaw siya. Okay lang siya magsisigaw.
Tama pag wide siya. Pagkita, wag kasi ang pinakadulo doon, makikita mo rin ang pinaka.
Hmm.
Ah, ah.
Hmm. <laughs> Sabi mo, sabi mo, Ate Mira, sigaw din ni Ate Mira. <laughs> Ang tinis ng boses niya, no?
Nakanta kasi yan. Magaling din naman nakanta naman. May tono pa sa kanta yan sa'yo.
Hindi ko kaya yung ganyan may tinis ang boses eh.
May tono pa yan na kanta sa'yo. Kasi sa
Mm.
nakanta yan.
<laughs> Kasi nag-e-enjoy siya.
Hayaan mo siya. Kaysa naman kanina na tinupak talaga ako kung gawa ng ginawa niya.
Kaya, mm. Ayan, no? Nararamdaman ko pa lang tuwing may nasigaw doon.
Oo, mararamdaman. Yan oh, ganyan oh. Yan oh. Ayan oh. Pinaka-stream na eh.
Kaya,
Nakakatakot yung biking talaga.
pagod na siya.
Sila pa, pinahanginan niya rin si Mira. Oh. Oo, oo. Tapos na.
<laughs> Sigaw. Si Mami, sigaw, sigaw, sigaw. Sigaw, sigaw.
Ayan, susuka na! Susuka!
Sigaw, wag mo, wag mo sabihin susuka. Susuka yun talaga. Hayaan mo lang. Sigaw, sigaw, sigaw. O, tapos na.
Tapos na!
Tapos na. Yay!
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 Yay! Tapos na!
Yay! Sigaw na. Yay! Yay! <laughs> <laughs> Yay! Sigaw na, sigaw na, sigaw na. Mm.
Tapos
Yay! <laughs> Yeah! <laughs> Yay! <laughs> Yay! Very, very good. Tapos na.
Yay!
Yay!
Dana, dana, bye kami sa'yo.
Very good. Ah, very good. Very good. Yay! <laughs> Galakas, galing naman na rap.
Very good na?
Yay! Very good na.
Na!
Ah, tapos na.
Very na?
Opo, bell na. <laughs> Nahilo na. <laughs> Nana, tapos na.
Dapat sakay ulit tayo one more time? Sakay ulit tayo one more time?
<laughs> Oh, stop na. Ah, sigaw pa, sigaw na. Basta. <laughs>
Tanungin mo muna maigi, baka ayaw. Tanungin mo muna maigi, baka ayaw.
Be, pumila ka.
Kaya mo. Sorry. Sorry, say sorry. Say sorry. It's okay. Come on.
Mel, tara. Dito.